Ito yung hinahanap namin dati, yung may wine-wine, yan oh. Pwede ka mag-emote at magpa-wine-wine, oh. Ayan yon. Dito pala yon, 1950 per 1 hour. Isang tao, ang daming tao dyan, sasakay. Grabe. Very much touristic. Yes! Nandito na magandang dilag! Oh, nagkita na kami. Bye!
Kasama po kayo sa
<laughs> Lagi ko siya kasama. Diba? Hoy, tumabi ka. <laughs> Baka tayo mabangga. Wala pa namang preno dito. Walang preno-preno at wala ding ano, wala kahit sa bicycle.
Sa jeep, sa Pinas jeep, parang
Correct. Oh my God, ang liit pala ng daan na ito. Ang ganda ng weather, medyo malamig lang, di ba, Papi? Papi? <laughs> Papi Chulo? <laughs> Papi! <laughs> Nakalimutan ko pa ang aking ano, pang-retouch, Ferdinand. Sa pagmamadali ko, maabot ko lang ang schedule ng tren. By schedule po kasi, nasa bahay pa ako ng alas 9:16. Diyos ko, magbike pa ako papuntang Amsterdam. Ay, Ferdinand, ikaw ba yun? <laughs> Hindi pala ikaw. <laughs> Ang tao. Grabe. Ayan po, nagbebenta ako ng epektos.
Ayan po, nabinentahan po niya ako ng ano,
<laughs> Epektos.
<laughs> nabudol po ako.
Para sa ano to. Ito yan oh, lalagyan din. Dapat kasi dalawa, para kung sa iPad, dalawa, 'di ba? Kung sa cellphone naman, isa pwede na. Ayan po. Oh. Binebentahan ko. Anong gusto mo? Transparent o black? Para mas maganda itong transparent.
Hindi bro.
Kanya. Eh, o di kanya itong transparent. Wag mong pakita sa kanya.
Talagyan mo na dyan, ha?
Ilagay mo muna din. Hindi ko papakita. O, di ba?
Huwag may vlog mamaya.
Nagbebenta po ako, day. Kasi kailangan po sa ano, pandagdag po ng budget sa Philippines. Kaya nagsa-sideline po si Ka Memey. Baka naman. Yan na! Wala na. Umalis na 8 to 12. Punta kami sa may Rijksmuseum. Mga Ka Memey. Mag-ano kami, mag-tram. Beachway? Yan, nakaalis na siya. Yan, dito na lang. Mag-antay tayo. Yeah. 7 minutes. So, Check. Check mo. Ayan no, Welstan Crack. Have you seen? Yan oh, way, oh, Westland.
Hindi yan.
Ano ba? <laughs> Ito na po kami sa ano, sa tram.
Transform.
Transform. Gusto ko makita yung ano labas. Diyos ko, no. Ay, ikot-ikot siya. Ikot-ikot lang. Ayan. Oh, bumaba na kami ng tram, mga kamimay. Lalakad na kami sa may museum. Susunod lang ako sa'yo, ha? Ha?
Oh, hindi ko alam. Uy, nauhaw ako.
Visit ka.
Ano gusto mo drinks?
May tubig ako. <laughs> May tubig ako dahil. Magtubig ka muna. Lagi ka naka-coke. Ang ganda ng place. Nabili siya ng water. Cola Zero ka? Oh. Sabi ko mag-water muna siya eh. Wow, tingnan yung place na ito, Day. Ang ganda. Oh. Welcome to the Amsterdam world that you can find a beautiful place like this girl. Magandang dilag.
Video, video mo siya.
Ay, ayoko magbigay ako ng pera. <laughs>
Sa Amsterdam na pwedeng mag-bang-bang ng legal.
Doon ba yon?
Sa mga park-park.
Kasi Vondelpark yun eh. Pwede mag ano, mag bengbangan.
Siguro, mag-bang-bangan ng legal.
Oh shit, meron daw pala dito.
Legal siya dito.
Oh!
Pero hindi ko alam kung anong park yun.
So libreta yon. O pwede na tayo pumosisyon. May panlatag ako.
Hindi, hindi
<laughs> Charot.
sila mahuhuli ba?
Ay, ayan, dito ka bibili. Ayun ang price ngayon, 22. 25. Mahal.
Ano?
Malapit na tayo sa museum. Sa Rijksmuseum. Oh, ang daming papi. <laughs> Oh.
Papang.
Sana makapapang. <laughs> Yan, dito na tayo. Pupunta tayo dito. Kasi magandang dilag.
Oo.
Hindi pa siya nakakapunta daw dito.
Nakapunta na ako pero hindi pa nakapasok sa museum, mismong inside.
Oh, sige. Titingnan natin kung makakapasok siya. Ayan oh, Museum Kwartier. Rijksmuseum. Dito na tayo sa Rijksmuseum. Mag-ask muna tayo ng ano mo, museum card. Dito oh, sa entrance. Ups.
Woo! Yeah, undercan. Ah, sa kabila ba? Hoy, ang haba ng pila.
Okay na yan.
Hindi, i-frack muna natin. Kailangan pa naming mag-check-in online. So, ma'am, anong oras tayo? 1:15?
1:15.
So, ano pala ngayon? 1:30. Meron pa tayong 45 minutes. Magparto, oh. Dito yan sa may Rijksmuseum, oh. Pa, oh, may tulips din dito, day.
Ay, oo. Pwede ko mamitas.
Picture-picture ka, oh. Pak. Oh. Picture-picture ka, day. Magjupo ka?
Ayoko.
Oh, gusto mong picture lang kita? Pakita mo sa jowa mo. Oh, ganda.
Ganda. Kapag pa na. Ay, ganda ang pang picture, be. Picture ako nga.
Halika na, mag-vlog tayo dito. Papasok tayo dyan, oh. Ayun sila, oh. Mag-vlog tayo, mga kami. Ay, ganda dito, oh. Sa Rijksmuseum. Wow. Ayun si Magandang Dilag. Naghahanap ng sa Van Gogh naman. Yan, papasok tayo sa loob. Woo! Ganda. Dito na ako sa loob. <laughs> Yan. <laughs> Dito tayo sa loob. Wala tayo. Ilang kayo, 10. <laughs> Grabe, oh. Woo! Libreta lang, walang bayad. Di ba nga? Pak! Sino nagsabi makapag-enjoy ka dito, dahil? Nasa gitna kami ng fountain. Yan, tumigil na siya. Wow! Sa gitna talaga yan, ha? Oh. Pak! Oh. Wa eme. Hindi ka nababasa, day. Hindi kami nababasa. O, tignan mo sila. <laughs> Alam nyo, nakakatuwa pa dito sa may Rijksmuseum. Libre pa upuan. Pwede ka mag-picnic-picnic. Eh. Yung iba, oh, super ano na sila.
Super Latina.
Super Latina, super pabilad araw. Super panigrita, panigrito. Ayan, oh. <laughs> Super pabilad araw talaga sila, mga kameme. Diba? Pa? Kaya, go na kayo dito.
Rembrandt, the famous painting of Rembrandt here in Rijksmuseum. Ginagawa pa rin siya. Grabe. Nakaano siya oh, nakabukod, 'di ba? Ayan siya oh. The Night Watch. Rembrandt. Bibliothèque. Rembrandt Bibliothèque.
Basahin mo nga.
It's of Paris. In 18 Paris become too busy for Van Gogh. And
いろんな色使ってあるじゃないですか。で、この時代新印象派。
Dito na kami sa labas.
Bas, nakakapagod pala. Ang dami pala. Hindi pa namin ata natapos yung hayop na. <laughs> Napagod kami.
Napagod kami kay ano, kay Rembrandt.
True.
Grabe, ang ganda nung ano no, nung kanyang painting. Grabe, nire-restore pa siya, restore.
Legit to na hindi replica.
Legit, hindi tunay. Papakita ko sa inyo mga kami may. Mahal ang bayad ah, charot. Kaya share and like and subscribe nyo itong aking YouTube channel.
No.
Baka naman. Super pa travel. Oh. Dito yan sa Rijksmuseum in Amsterdam. Oh. Dito la malimit mag ano, rally, demonstrate dito sa lugar na yun. Ayun yung Van Gogh. Oh. Dito din nagwi-winter ano, winter Winter market.
Camera.
Tsaka ano, ito yun no? Dito ginagawa yung ano, yung ice skating.
Ice skating.
Yan, dyan. Ano na ng plano natin?
Antay si bakla.
Si Mashikip. Yung Aura.
Dito muna tayo.
Iinom muna tayo.
Okay naman tayo.
Uy, na meron ka pang ano sa akin, Coke.
Ayok.
Ayaw mo na nito? Tapon na natin. Naglibre po si ano, ng Big American Hot Dog. Ito. Si Magandang Dilag. Tikman natin siya. Let's go, tikman natin siya kung masarap. Tikman natin kung masarap yung ano, hotdog ni Kuya. Kuya, masarap ba yung hotdog mo, Kuya?
Water.
Yes! Mga kami may nandito na nag-iisang masikip ng Amersfoort. Miss Masikip.
Mabuhay!
Oh.
Hello! Masikip at your service.
Oo. Tagal na rin din nakita. Utrecht pa, no?
Ay, oo, taga!
May, I think. May? June, July.
Sa winter pa yun eh.
Hindi, pa-summer na.
Nag-pride. Nag-pride.
Ay, yung fly pa pala, oh. Nung huli tayo nagkita.
Huli ka nga lang ng pride.
Ay, mag-ano kami? Magpa-flight kami dyan sa ano. Binigyan siya niya.
May bayad naman kasi.
Bakit? <laughs> Sa panahon ngayon, wala nang thank you.
Wag na, manonood na lang ako.
Bakit magagayugaw ka pa sa boat?
Ay, kasi ano kami, alam mo sa Sweden siya.
Tamad? <laughs> Bawal maglakad.
Active kasi siya sa organization.
Ah. Kahit sa Amersfoort siya, ganyan din kayo.
Hello. Oo. Mataba ako sa camera, pero sa personal, payat po ako. Nakakaano talaga ng 500.
Respect pa sa akin.
<laughs>
Siya po si ano, si Yellow Mask. Siya po si Red Mask. Siya po si Green Mask.
Oo nga pala, naka-yellow.
Ah, ganon.
Oo na, Power Ranger.
Pak, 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 parak, pak, pak, pak.
Latina.
Super Latina! Super Latina! <laughs> Na Latina. <laughs> Ang ganda po ng puwet ni Masikip.
Sana
'Di ba? Sana puwet na lang. Sabi po niya, pag hampasin daw po namin yung puwet niya. Ang sabi ko, tatadyaan ko. <laughs> Pwede ba tadyaan ko?
Pwede naman.
<laughs> Si Masikip. Ay, sumuwa.
bakla nakatibak.
Ay, bakat. Bakat ang tibak.
Sabihin bakla ako.
Hindi ka bakla. Babae ka.
Dapat naman nakakaalam na bakla ako.
Straight ka pero marami na ako gusto.
Mukha ka lang lalaki.
Marami pa naman, hindi pa naman nakawal.
Ay, di ba gay bar yun?
Ay, dito. Nasa gay street na ba tayo? Tama, gay street na to.
Oh, ikaw ay ano, babae, nagmukhang
Gay street ba to?
Ito na yung gay street.
lalaki.
Ito na ba yun?
Hindi pa, sa kabila pa ang Gay Street.
Ay, hindi makakita tayo ng flag ng pambakla. Di.
Hindi yun flag, day.
Flag
Uy, ma'am.
Ah, plug ba yun?
Later dito tayo.
Why?
Hoy, busog pa ako.
Ako rin eh. Mag-ano na tayo? Magtanong na tayo sa
Hi! Welcome back to my channel. It's me, your Ka Memey Vlog. We are here now at Outside World again with my jowa.
Hello there.
At where we gonna go?
And to the goose with their drinking.
<laughs> Oh, with the goose. Yeah.
Or we go somewhere else.
Then we will go here in the Kermis Carnival.
Yeah.
O, Perya kung tawagin sa atin. Yun yung nakikita natin.
And let's see if we can save our temptations not to go in anywhere.
Why?
Because usually attractive to enter somewhere.
What? Yeah. Oh.
And then it's very tempting.
Ah, to ride or yeah, every ride I think they have paid.
Usually. Yeah. But you know me, I of course they pay, and it's a big pay. But of course, I will try to find an excuse for everything and not to go in anywhere.
Oh, maybe we can look around and maybe we will play something.
Yeah, of course.
Wow, like there is Phillies traffic jam.
Ja, alles heel druk.
Let's go and to see what we're gonna see here in Kermis, Den Haag.
Hermes.
We are in Den Haag. I'm your goose. Granny Goose.
Echt waar?
<laughs>
What's your fashion today?
Granny Goose. <laughs> Granny Goose. This is the Kermis. Wow. Oh. Happy Peria.
Heb je teriyaki?
Peria.
Oh.
Kermis.
Oh, kijk.
But, woo! Ang daming ganap. Grabe, ang dami mo. Ang daming up. Daming up. Daming ganap oh. Bon Voyage. Ferris wheel.
Ja, die is nog wel leuk.
All of candy. This is what I want, Scott.
Lucky shot.
How can we go get? Ah, football. Ah, you need to kick
Ja.
this one. Oh, woo! You need to shoot, shoot, Scott there. The rat.
Ja.
Nice.
Super Kermis! Super Kermis! Oh my God, ang taas niyan. Yan oh, ang ganda. Where na to? Gusto ko yung kanyang ano. Woo! Wow! The effect, my God, ang ganda. Ang ganda ng effect, as in, oh. Wow. Kanong ticket, day? Tapos ito, tama pa ni ka, day. Magkano? Lula ang ganap mo, day. <laughs> Whee! Aalis na siya, day. Oh, pa, kakatakot naman yan. Wee! Oh, grabe, oh. Ang taas niya, day. Oh my God. Oh my goodness. Oh my goodness. Wow.
Oh ja, wil je weten hoe duur?
Hoeveel?
7.
7 euro?
Eén kaartje.
Eén kaartje.
Ja. Maar dan ga je wel heel hoog hoor.
Ah, ang isang ride, 7 euro.
Dan ga je heel hoog.
Super pambata ang ganap. <laughs> Super pambata. Oh. Batang-bata ang ganap na kami, May. Batang-bata tayo dito, oh. Di ba? Bakasyon pa more ang mga ano.
Oh, this is my favorite attraction.
Yeah.
Driving the car.
Supercar. Wow. Spinning roller coaster. Mama, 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 mama. Hi. <laughs> Lagot! Lagot tayo sa ano, sa copyright.
Say bye bye.
Bye. Oh my G! Grabe! As in. Oh. Grabe mga kamimay. Hindi ako sasakay dito mga kamimay. Lula ang aabutin ko. Di ba? Halika na, Scott. Let's go. Woo! Pero roller coaster. Woo!
Ayun, oh, swimming. Woo! Asa na, asa na? Ayun! Wee! Ayan. Woo! Wee! Wow! Wow! Woo! Woo! Pamatay! Buwis buhay ang puta! Tangina. <laughs> Mapapamura ka kahit hindi ka nakasakay eh. Buwis buhay! <laughs> Woo! <laughs> Wow! Woo! Kakaiba to, day! Grabe, oh! Diyos ko! Ah, grabe yan. Hindi ko kinakaya yan, day. Hindi ko kakayanin talaga to, ah. Uy! Grabe, oy! Uy! Uy! Grabe! As in! Ay, kahit hindi ako nakasakay, nako! Grabe! Wow! Grabe, colorful! Like, so colorful.
Oh wow, ja, dat is mooi.
Ganda, oh. Grabe yung colorful, as in. Babasagin yan. Basag, basag. Basagin yan, day.
Wat ben je aan het doen? What are you doing? Oh wow. Hit the number. What's the number? Oh. <laughs>
Over.
Oh.
<laughs> Dapat may stop like that.
Okay. Okay.
Go, Scott. 10,000! 10,000! 10,000! 10,000! Ah! Shit! Shit! Just one second! Wow!
Ah, it's so close.
Shit! Oh, just 1 second! Good. Oh. Oh. 10,000! 10,000! 10,000! 10,000! Stop! Oh!
Whoa! Yeah. Oh,
That's okay. Kinok. <laughs> Natawa ako sa sinabi ng jowa kasi doon sa dinaanan namin, may smoke. They have a smoke machine, right?
Yeah.
What's that smell of smoke machine? <laughs>
Is that really for television?
Yeah.
Rotten eggs, man.
Amoy ano daw, bulok na itlog.
Don't go there.
Tawa ako ng tawa. Eh, dumaan ako, umutot ako. So, <laughs>
Zeg je nou?
I can imagine what you said. Ah, the smoke. The smoke. What do you call that? Smoke.
The smoke.
It smell like bulok na itlog. <laughs> Eh, eksaktong umutot ako. <laughs>
Was het nou salamat utot?
Balik na tayo. Tapos na tayo sa Kermis. Pak. O, di ba? Grandmama. <laughs> Grandmama ang peg. Di ba? Where are we gonna go? Ay, they're still there.
Oh yeah.
We got drinking session.
That bird likes fishy.
The drinking session.
Precies.